Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, uh, opinion, itong post ni Attorney Rowena Guanzon. Uh, wala siyang nilagay na salita. Question mark lang. Uh, apat na question mark. Tapos picture. Ito ang picture. Oh. Ang Pangulong Marcos, nilapitan niya ang mga bata na may mga daladalang uh, placard. So itong batang ito na nilapitan niya, ito ang nakasulat oh. Please help. Food and water. Mm-hmm. So sa likod din niya, may mga bata rin na parang tumatawa na need help, ganun din. Ang Pangulo, nakunan ng litrato na bibigay ata ng panyo or tissue paper. Ano ba yan? Umiiyak ba ang bata? So, uh, tingnan mo, wala naman. There's nothing wrong sa ginawa ng Pangulo. Kaya kung umiiyak ang bata, well, bigyan mo ng panyo o kaya tissue paper kung umiiyak. Kaya lang, ang karatula niya is, please help. Food and water. Di ba, mas maganda sanang tignan na nagbibigay siya ng tubig o nagbibigay siya ng pagkain. Ano ba yan? Pumunta siya sa affected areas ng lindol, walang dala-dala. Kaya tuloy, pinagtawanan siya, kinasuklaman siya. Tignan natin dito sa people who reacted. Okay. one hundred, one hundred five people, one hundred five thousand who reacted in seven hours. one hundred one thousand tinatawanan ang Pangulo. Kahit ako, ang reaksyon ko is tawa. Ang nag-like lang sa kanya is two thousand five hundred. May lumuluha, seven hundred four, lumuluha. May galit, six hundred forty-eight ang galit sa kanya. At nag-love is four hundred seventy-nine. So, sa one hundred five thousand na tao na nag-react after seven hours, halos three thousand lang ang naka-appreciate sa ginawa ng Pangulo. Ang one hundred two thousand, that's around ninety-eight percent, galit, umiiyak, tinatawanan ang Pangulo.
I don't know itong Pangulo natin kung makarelate ba siya sa hirap nitong mga biktima. Nakaka, I don't know how will I describe it, yung naglindol kagabi, ano? Gabi. The following day, sa sasabihin pa naman na may lindol yata. Oh, what a kind of leader do we have? Hindi pa siya sigurado kung naglindol. May lindol yata. Eh, ganyan talaga ang panahon. Wala tayong magagawa sa panahon. <laughs> Whew. Maalala ko tuloy nung, I think, December of two thousand twenty-three. Ah, hindi ko na sure ha. Yung nagkaroon ng Marawi bombing na maraming nalagas na buhay, both Christian and Muslims. Wala lang. Ah, lindol pala. Nauna ang lindol sa Surigao. Sumunod, bombing ng Marawi. Two great disasters dito sa Mindanao. Wala lang siyang ano. Wala, hindi siya nagparamdam, whatever. After so many days, saka lang siya nagpakita. Nasaan ba ang presidente? Yung mga ganong crucial mo- moments. Malakas ang lindol sa Surigao, yung gabi na yun. Nakalimutan ko na yung petsa, basta December of two thousand three. Wala lang. Pagka kinabukasan, alas siyete ng umaga, I think it's a Sunday, dahil simba, magsimba ang mga Christian sa M S U Marawi. Hindi man lang siya nagparamdam. Sa kanyang social media page, may nagpost na parang siya. Sinisisi niya mga foreign terrorist ang gumawa. Only to find out, mga local lang, mga Maute terrorist ang gumawa. Ganyan po ang presidente natin. Pumunta doon, oh, una, alanganin siya kung may lindol, then pumunta siguro kahapon, walang dala-dala, bisita lang, talo pa siya ni V P Sara. Oh, ang bilis, Office of the Vice President. Walang media, walang ano. As in, nandun na, on the ground, ang ating Vice President. Namimigay na, may pagkain. Ang presidente nagpunta doon, nag-inspect lang. Ano lang? <laughs> Ay, nako, magbasa tayo ng mga comments. Hmm. Jonathan Tapay Vlog, bigyan mo ng pagkain ng mga yan, wag puro picture. I don't know kung sino ang kumuha ng picture, kung taga P C O ba o ordinary citizen lang din na i-publish. <laughs> Ed Comedy, batukan mo Totoy, pakitang tao lang yan. April, April, food and water daw, tagaan mo niyo. Ayaw, tagaan <laughs> ninyo panyo. Al Majir Sajiran, blink twice boy if you're held against your will. <laughs> uh, Alexandra Mayer, congrats Mister President, best photo ops. Ang kaplastikan ng ngagba. Gonzales, Trisha Emily, what kind of drama is that? <laughs> Don Marie Dorado, boy at the back. Yes, dito kasi makikita mo yung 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 bata sa likod, yung may tawa na parang uh, sarcasm na tawa. <laughs> Siguro isip ng bata nga, bigyan niyo kami ng tubig, pagkain, bakit panyo ang ibibigay mo? <laughs> Boy at the back. <laughs> M J Estrella, solid talaga si B B M. Solid sa pagpapanggap. Eh, siguro, may awa rin siya, kailang kulang sa pagka, dahil hindi niya naranasan naghirap. Naranasan ba ng isang Bongbong Marcos Junior ang nagutom? I don't think so. Samantalang tayo, ako, alam ko yung hirap ng nagugutom. Kasi dumaan din ako nung bata pa ako, halos wala kaming makain. Dumaan ako nung sa serbisyo, nung tinyente kapitan pa ako sa bundok, wala kaming makain. Kaya alam ko yung pakiramdam ng nagugutom. Ang presidente, <laughs> hindi niya alam dahil lumaki siya sa yaman. So good job, Mister President, sa litratong ito. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito ay pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga livelihood assistance sa kanila. Nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Naa nako diri sa among area sa among tanom nga kape. So mag-abono karon mao na ni ang itsura sa among kape nga tulo na ka bulan. So among giabonuhan. So naa nay mga sanga oh. So tambok gyud ang among kape. Gawas nga hinlo, ginaabonuhan pa gyud og among gina-sprayhan. Nga tag-as na gyud ang among kape. Naa nay mga sanga-sanga.
Ug karon mao pod ni ang duha na ka bulan nga ikaduha namo nga tanom nga kape. So maayo gihapon ang tubo sa duha na ka bulan nga ikaduha namo nga tanom nga kape. Naa nay mga sanga oh. Ug karon human sa pag-abono, maga-spray na pod mi sa among kape.
Salamat gyud kaayo sa Ginoo sa nagasuporta sa kape. Maayo nang tinanom nga kape. Kapa-eskwela na gyud mi sa among mga anak ka nag-eskwela karon. Salamat gyud kaayo. Ug mawas na pud sa kalisod namo. Kay problema gyud mi.
Sige, salamat.